Isinagawa ang Happy Seminar Evangelistic Crusade para sa mga pamilya sa komunidad ng Gate, Sorsogon. Pinangunahan ito ng Ministerial Spouses Association na may layuning palakasin ang pananampalataya ng mga pamilyang dumalo. Kasabay nito, nagsagawa rin ng iba't ibang paglilingkod gaya ng medical at dental mission, maging ng mother's class. Ang detalye ng kaganapang ito, Balitang May Pag-asa ni Kookie John Rafallo.
Sa pakikisangkot sa Harvest twenty twenty-five, ang mga asawa ng mga pastor o tinatawag na Ministerial Spouses Association ay nagsagawa ng pangangaral sa Gate, Sorsogon na may temang Happy Family Seminar, Discovering God's Wonderful Plan for the Family.
Kasama po ang buong team ng Ministerial Spouses Association. Nagkakaroon po kami ngayon dito ng Evangelistic Crusade na kung saan gabi-gabi kami nangangaral. At maliban po sa pangangaral gabi-gabi sa araw, kami po ay nagdadalaw sa mga tahanan ng aming mga kaibigan sa lugar na ito. At nagkakaroon din po kami sa hapon ng Mother's Class. At nagkaroon din po ng tinatawag nating medical, dental, and optical mission. Napakasaya pong maglingkod sa kabila ng kahirapan kasi po kapag kami ay nag-visitation, dumadaan kami sa napaka, napakalawak na ilog na ang tulay ay kawayan. Kahit na mahirap ang daanan, kapag narating na namin ang kanilang mga tahanan, talagang masaya na makita mo sila na may ngiti sa kanilang mga labi at talagang gustong-gusto nilang makarinig ng pabalita ng Diyos. Gusto-gusto nilang dalawin at mapagpanalanginan po namin. So, sa aking mga kapwa mga ministerial spouses at ganoon din sa ating mga kapatiran, patuloy po tayong maglingkod kasi ang Panginoong Diyos ay parating naririyan, hindi niya tayo pababayaan. Basta tayo po ay gumawa para sa Kanya.
Sa bawat gabing pangangaral ay binigyang diin kung gaano kahalaga ang masaya, malusog na pamilya. Ang paglilingkod na ito ay nagbigay ng kasiyahan at inspirasyon sa mga taga-Gate, Sorsogon para mas makilala nila ang ating Panginoon.
Nagkaroon kami ng Happy Family Seminar. Ginawa ito sa loob ng sampung mga gabi at nagkaroon din kami ng dental, optical, and medical na misyon. Ang impact nito sa gabi-gabi na gawain ay napaka, napakaganda. Nagpapasalamat ako sa M S A, sa suporta, ganun din po sa ating misyon at sa buong distrito po ng South Sorsogon na talagang sumuporta ang lahat para po sa lahat ng mga pangangailangan. At ang host, ang Gate Seventh-day Adventist Church, maraming salamat sa inyong suporta. Purihin natin ang Panginoon sa success po ng gawain. Pagpalain po tayo.
Bunga ng kanilang paglilingkod ay masaya ang kalangitan sa mga individual na tumanggap sa ating Panginoon sa pamamagitan ng bautismo. Ang gawain ng Panginoon ay magpapatuloy habang tayo ay nag-aantay sa kanyang pagbabalik. Mula dito sa Gate, Sorsogon at may layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa, Kookie John Rafallo nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.